Daddy, ito yung pinapahanap niyo sa amin. Maliit lang yan.
Pero maganda.
Nasa nine, ah, twenty-nine thousand nine hundred, tama no?
Tapos Yamaha.
Ah, ang tatak niya, Yamaha. Ayan, Yamaha siya. Ano to? Ah, twenty-nine thousand nine hundred. Tapos meron naman dito na yung maliit din. Ayan naman ang tatakan niyan. Ah, magkano nga to? nine thousand five hundred. Ayan. Ayan na, tingnan nyo na lang. two five. Last price na yon.
Mura na yan, boss. three thousand bintahan namin.
two five.
Yan na lang kunin niya, no? Sabi ni Daddy, bilhin na eh.
Eh, hindi natin makontak eh.
Isa pa.
Si Mami, si, si R E. Kay Robert, oh.
Ah, R E.
Eto, two four na, last price. Yamaha ba talaga yan?
Yamaha.
<laughs> Ayan, oh. Maliit lang siya.
seven channel.
Ah, ayan, oh. Makontak eh. Eto raw, ah, wireless, ah, one two. Magkakaalaman ng pagbalik. <laughs>
Kung may budget naman, bigyan kita ng magandang klase, boss.
Oh, magkano naman ganun?
Meron tayo tag tatlong libo, may